Hello, good morning po mga kapatid, mga kaibigan. Ngayon po ay araw ng Huwebes, alas 4 ng umaga. Ngayon po ay nakagayak po ako para tumupad ng tungkulin bilang diakono. At eto na po, paalis na po ako gamit ang aking motor at itutour ko po kayo sa aming lugar. Let's go! Sino dito mga taga-Kangkalo, paki-comments nyo guys, mga kapatid sa baba kung anong lugar ito. May idea na ba kayo guys kung saang lugar ito? At malapit na po ako sa kapilya, mga kapatid. At ipakita ko po pala sa inyo ang aming lokal, at ito po ay lokal ng Caloocan Distrito ng CAMANAVA.
At isang hi naman po dyan, mga kapatid. At eto nga po, papasok na po ako sa loob. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo at huwag niyo pong kalimutan i-follow, likes, comments at i-share ang aking video at syempre huwag niyo po i-skip ang mga ads para makatulong po ito sa akin at para marami pa akong video na i-share sa inyo. Salamat po, paalam.